Paano nga ba yung tamang pagpaplantsa kapag sira at delikado po yung buhok? It means fragile na po, manipis yung hibla ng buhok, as in umaagi na po siya at nag-rubberize po. Kagaya po ng client po natin. So, ang buhok po ng client po natin is kusang na layered po. Every time na naliligo po siya ay nalalagas o di kaya nagkakandaputol. Kaya naman po meron pong maliliit na part na tumutubo na po sa kanyang buhok. So, tinreatment muna po natin yung buhok ni Madamdamin. And after po natin tinreatment, dito na po tayo sa pagpaplantsa. So, ito na po, 100% na po itong tuyong-tuyo. Kailangan po make it sure yung buhok po ng mga client ay tuyong-tuyo po. So, meron po tayong dalawang plantsa, U-Lady Hair Iron, meron pong 210 at 160. Yung 210 po ay pinlantsa po natin siya dun sa part na virgin hair po niya. So, medyo kulot po yung buhok ni Madamdamin dyan. At dun naman po sa part na 160 yung temperature na init po niya, ayan po, pasada lamang po. As you can see, ayan, oh, marami pong split ends at medyo nadurog po at nadulok na rin po yung buhok ni Madamdamin. Actually, kakareband din po nito last month pa lamang po and nagkanda putol-putol po yung kanyang buhok dahil sa maling reband. Take note po, hindi po kami ang gumawa sa kanyang buhok. So first time pa lamang po natin ginawa yung buhok ni Madamdamin at tinreatment lamang po natin yung kanyang buhok. And eto na po yung kanyang final result, yung pagpaplantsa. Kita nyo naman po yung nagkanda putol-putol po niya na kanyang buhok. So ginupitan po natin para nang sa ganun mahabol po natin yung part na nagkanda putol-putol po dahil sa reband. Ayan po yung kanyang before. Compare nyo naman po sa after niya ngayon. And sa mga madamdamin po natin na may ganitong senaryong buhok, treatment po dapat ang ipagawa nyo po. Huwag nyo na pong ipaulit ng reband, lalo lamang po masisira ang buhok ninyo. So every 3 months po yung treatment na ito para nang sa ganon muling maibalik yung pagkaalindog ng buhok ni Madamdamin.